Halimbawa, magandang example po yung sa edukasyon po, no? So, ayon sa mga pag-aaral, ang dapat na ginagastos natin sa edukasyon ay 6% po ng GDP o yung gross domestic product, yung kabuong ekonomiya natin. Unfortunately, nasa less than 4% pa po yun, no? And yung computation ng DBM, sinasabi nila na 4%. Pero batay sa aming computation ay hindi pa siya umaabot ng 4%. So, pinupush po namin na dapat taasan pa yung paggastos ng edukasyon. Alam po natin na 165,000 po ang kakulangan sa classroom po. So marami pong bata ang hindi nakakapasok sa maayos na classroom po, no? So pwede natin sana bawasan halimbawa yung budget ng DPWH, yung mga anomalous at ghost substandard at ghost projects na flood control. Kung binawasan po natin ito, malaki po ang impact sa education budget, no? So isang klaseng realignment 'yon. Yung sa health, hindi pa natin nagagastos, nahihit yung targets natin. Sa mga global benchmarks po, 5% ng GDP naman po sa health. Pero alam niyo po ba, 1% lang ang naka-allocate sa budget. So malaki pa ang pagkukulang dito sa mga programang ito.
Linawin ko lang, Sir AJ, kung sa inyo ang dapat na may malaking fund ay ang Department of Education.
Yes po.
Ang ikalawa?
Well, maraming, syempre iba-iba po, no? Hindi naman po natin sinasabi na education and then may number two, no? But I think ang pinapunto po namin ay maraming sectors na marami pang pagkukulang. So, education, health, nandyan po yung social protection. Yung konsepto ng social protection is nabibigyan ba natin ng assistance yung mga pinakamahihirap o kaya yung mga nasa difficult situations, no? So, ang kadalasan ay merong amount, halimbawa may AKAP, may AICS, may TUPAD, no? Ang problema ay hindi lang yung budget ay kundi rin ang paggastos nito, no? So maraming ayuda halimbawa na ginagawang patronage, no? O palakasan halimbawa kung sinong kakilala ng barangay captain o ng LGU, no? So kailangan din i-reforma din 'yun, ayusin yung sistema. Ang nakita namin na problema halimbawa ay tinataasan ang budget para sa mga ayuda, pero binabawasan ang budget para sa 4Ps o yung Pantawid Pamilya. Eh yung Pantawid Pamilya, hindi yun napupolitika dahil may listahan po yun, no? So yun yung nakikita namin na nagkakaproblema dun sa balance ng budget, no? Kung saan napupunta yung ibang pondo, may nasa-sacrifice na iba po. Marami pong nagpupunto ngayon sa DPWH, no? Marami, napakalaki po yung budget ng DPWH, umabot po ng trilyon po yan nung nakaraang taon. Ngayon, nasa 800 billion po siya. Nakita po natin na over the past few years, ang malaki ang nilalaki ng DPWH. May issues dyan ng absorptive capacity, kung nagagastos ba talaga ito. At may issues din dyan ng nagagastos ba ito ng maayos, di ba? So lumalabas po sa mga hearing na maraming yun, na tinatawag na ghost project, yung hindi naman talaga naka-allocate yung pera, pero hindi naman talaga tinupad o kaya substandard, binigay sa contractor na wala namang kakayahan na talagang i-deliver yung flood control o kaya yung maayos na bridge o ng road, no? So, marami ang problema sa DPWH, no? And then, yun nga, kulang ang investment po natin sa education, sa health, kaya napag-iiwanan din po tayo ng ibang bansa, no? Mas lumalago yung ekonomiya nila dahil nag invest po sila sa tao nila, no? So yun, marami pong pagkakamali doon po sa issue na iyon.
Mali lang sa paglalagay ng tamang fund or corruption?
Well, corruption po is a big issue, no? So, magkaibang issue po yun, no? Yung isa ay misallocation. Misallocation meaning kulang ang nilalagay natin sa tamang bagay at naglalagay tayo ng malaki masyadong pondo sa mga maling bagay, no? Yung corruption, iba po yun. So, ibig sabihin nun ay kahit naglagay tayo ng pera, nilagay natin sa DepEd, halimbawa, pero nagka-problema, for example, sa pagkuha ng magandang laptops, no, na hindi magagamit or substandard din, no? Or overpriced, halimbawa. So, issue din siya ng inefficiency, ng corruption din. So, kailangan din nating tingnan at silipin din yun. No? So, yung role ng civil society ay, syempre, mag input po tayo sa budget deliberation, pero may role din po sana tayo sa accountability o yung pananagutan. No? So, yung pag-monitor kung na-implement po ng tama yung budget.
Okay.